Welcome back sa ating tips and tutorial video. Ngayon dito mga kamusta, pag-usapan natin ang isang bagay na ito pinagtatalunan, gagawang kuro-kuro o kaya naman usapin sa social media. Lalo na sa part natin na isa akong Facebook influencer and YouTube influencer o kaya content creator mga kamusta, no? So nagko-content tayo ng mga ganitong uri ng trabaho kasi nga maraming mga nag-DIY. So hindi naman natin bibigyan ng tip o kaya naman idea yung mga talagang na pinag-aralan na nila to. Kumbaga yung mga naghahanap buhay na kailangan natin ng guide o kaya naman kahit sabihin na natin na basehan nila pagka nagtatrabaho. At least meron silang masasabi na idea o kaya kaalaman pagdating sa paggagawa. So sabi ko nga, hindi naman po ito para sa mga tao na nakapag-aral na ng ganito, kundi sa mga nangangailangan ng trabaho na kailangan ng ganitong idea. So i-share natin to. Ngayon mga kamusta, ito yung sinasabi ko na pinag-uusapan talaga nila na medyo mainit-init. So may maraming nagtatalo-talo tungkol dito sa tiles installation na sabi nila pag 0-0 o kaya walang gap o kaya tinatawag nila na hindi siya Vcut, eh pangit. So maraming mga ganon. At ang may nagsasabi rin na pagka naka Vcut, pangit din. So alin nga ba yung kailangan na sundin natin? So dito, uunahin nating ipaliwanag na sa pag-iinstila, mga kamusta, may kanya-kanya tayong mga sinusunod na pamamaraan. So may kanya-kanya tayong diskarte, may kanya-kanya tayong pamamaraan. So dito, pag-uusapan lang natin ang isang bagay na talagang pinagtatalunan sa social media. Sabi nila, kapag ka may Vcut, o kaya naman ganito, may nagsasabi na pangit. Pero may nagsasabi din na maganda. So pag Vcut daw, mawawala yung mga tama. Kayang yung tinatawag na daya na kung saan pwede mo daw siyang dayain kasi nga kapag ka may bengkong yung tiles, eh nagagawa ng paraan. So kumbaga, gamit yung mga grout na yan, yun yung magiging tinatawag nila na pangdaya. Tapos meron din nagsasabi kapag ka 0-0, eh mas mainam kasi nga mawawala yung mga dugtungan. So parang buo, yun yung kagandahan niya. Ang isa pa doon, hindi mo na kailangan i-grout ng mga husto kasi nga 0-0 na siya.
So, ito yung ating aalamin, no? So, pag V-cut, totoo nga po yun, pwede niyang dayain. So, yung daya na yun, hindi naman siya yung daya na kumbaga ikakasira ng proyekto, kundi ginagawa ng paraan. So, pwedeng-pwede po yun. So, depende kung gaano kalaki yung gap niya o kaya yung V-cut na tinatawag. So, diskarte na ho yun ng ating mga tile setter. Pero usually, ang ginagamit namin ay yung mga ito. Yan. So, yung panali ng ating mga tiles, kagaya na ito. Ayan. So, yun yung ginagamit namin, na kung saan nasa 1 mm po siya. So, yan po yung kapal niya. And then, meron pa dito yung tinatawag natin na tile leveler, na kung saan yun yung magiging gap niya. At the same time, yun na rin yung pang-level. So, yun yung mga ginagamit mga kamasta, no? Na kung saan nagkakaroon ng mga V-cut. Yun yung paraan ng karamihan. Pero dito, meron din yung 0-0 na kung saan talagang wala siyang gap na makikita kundi nakadikit. Ang disadvantage lang pag 0-0, pagka meron yung mga the oversize na mga tiles natin, eh minsan hindi nagkakatapat. So, minsan nagtwi-twist o kaya may portion na maluwag, meron din portion na masikip. So, o kaya naka 0-0. So, yun lang naman yung mga disadvantage niya. Pero pagdating sa installation, sabi ko nga, kanya-kanyang diskarte. Pero ito yung gusto kong ipaliwanag din sa lahat, na pag sinasabi nila na kapag ka may V-cut, eh, mawawala. Pero ito may V-cut to. Pero gusto ko ipaliwanag sa inyo na ang tiles kahit na 0-0 o kaya may V-cut, hindi mo mape-perfect yan. Kasi nga, nasa tiles pa rin ho yung magiging kung natin. Kumbaga, kung may problema yung tiles, talagang problema niya na ho yun. No? So, tingnan natin. Gusto ko ipakita ng mahusto. So, ipatakbo natin yung piso na yan. Pansin niyo yan. Walang sabit na. So, walang sabit yan. Pagdating dito sa gitna, okay, wala siya doon. Pero doon meron. Tapos, dito, ayun, meron pa. Dito sa part na to ha, tingnan natin. Yun. So, meron, wala na. Pero dito, meron siyang sabit doon. Ibig sabihin, may bukol dito. Pero dito, wala. Pero dito, pantay. Doon, pantay. Pero pagdating dito sa dulo, try natin ha. Naku, meron. Tapos pag pupunta ka doon, wala. Yun. So, ibig sabihin, 0-0 o kaya V-cut mga kamasta. Kapag ka yung problema yung tiles, hindi natin masasabi na 100% maayos natin yan. So, sabi ko nga, depende pa rin yan kung ano yung instalasyon na ginagawa ninyo. Pero para sa mga baguhan, Kung ano man yung gusto ni kliyente, yun ang susundin natin. Sa dati namang installer, kung ano yung compatible kayo o kaya kung saan kayo nasanay, pwede naman po yun. Kung alam nyo na wala naman po magiging problema pagdating sa araw o kaya time na ito ay ma-install na. So dapat maibigay lang natin yung best natin, no? So 00 o kaya Vcut, wala akong problema yan. Basta, ang sinasabi ko lang dito ay kahit anong uri ng tiles, hindi po yan perfect o kaya walang perfecto kasi nga may tinatawag tayong factory defect. Okay? Mapa 00 man yan o kaya Vcut.